Ito yung isa sa pinakamahirap na sitwasyon ng pagiging isang food runner. Kapag dumating sa iyo yung sitwasyon na mag-isa ka lang at wala kang partner. Nangyari to minsan kapag ka, halimbawa uh, maraming umabsent. Or nagkataon, merong nakabakasyon tapos yung iba umabsent. So talagang short staff. Siyempre wala kang choice kundi magtrabaho mag-isa. Tapos may mga pagkakataon na yung pinaka-head chef na dapat katuwang mo para mag-set up, mag-check ng ticket, um, nabibisi rin, may kailangan asikasuhin sa uh, back kitchen. So, ayun, ikaw ang lahat ng gagawa. Mag-check ng ticket, mag-set up ng pagkain. Um, you have to make sure na bago mo itakbo yung pagkain, kailangan set up siya ng maayos. Kumbaga, bago mo ihain sa customer, wala nang kulang. Ibibigay mo sila ng kompleto. So, ayun nga, madalas talagang nakakapagod kasi may pagkakataon na ganyan nga, mag-isa ka. Actually, no mga time na yan, nag-die down na yung floor niyan. Kaya kung makikita ninyo yung ticket pa, tatlo, tatlo, isa, dalawa, tatlo na lang. Pero kanina nung maaga pa, talagang grabe as in, to the point, nagsishake na yung katawan ko kasi walang humpay, walang tigil yung takbo. Hindi biro yung bigat niyan. Pero syempre, Pinoy tayo, kaya laban lang.